Scorpio, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo sa loob ng 15 days. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating QR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan po natin kung ano ba yung energy para sa'yo. Energy or energy, overall energy ng 15 days mo. We have Cyberbully, Scorpio, Love on the Brain. We have Queen Rising. Meron ba dito foreigner yung ka-deal ninyo? Pwedeng may nambubuli sa inyo dito online eh. Meron akong vlogger ba yung iba sa inyo? Or aspiring vlogger yung iba po sa inyo. So nagpo-post kayo dito ng about sa relationship ninyo. Or nagpost kayo ng picture mo with your person. Tapos ayan po. No? Meron dito parang gigil na gigil sa'yo. Pero alam mo, napakatapang ng energy mo dito. Hindi ka talaga padadaig sa mga tao na yan. Tignan natin. Oo, madaming judgmental sa paligid mo. Check natin. Spirit guide, mensahe pa po natin. Pagdating ayan, tignan na natin yung energy sa paligid mo. Ano ba yung mako-contribute ng mga taong ito sa'yo? Eight of Wands. Oy, parang hot topic ka nga talaga dito. I don't know if your relationship ba talaga yung hot topic dito. Pero ayan, energy. Pag-uusapan ka talaga. Four of Wands. Parang hindi lang sa social media eh. Some of you, sa trabaho. The Fool. Ayan. Pero ikaw kasi dito parang ano eh, nagnanaive-naivan ka lang. Alam mo yun, nag-iinosente-inosentehan ka dito. Kunwari wala kang alam sa mga nangyayari, sa mga sinasabi nila about sa'yo. Pero totoo, <laughs> alam mo lahat. So, sabihin natin, parang nagtatanga-tangahan yung iba sa inyo dito. Pero may pinaplano kayo ha. Kasi pwedeng feeling mo na yun yung makakapagbigay sa'yo ng, sabihin na nga natin, yung one step ahead ka sa mga taong to. Diba? Yung akala nila wala kang alam sa mga nangyayari. Hindi nila alam. Alam mo lahat, Scorpio. At nafe-feel mo kasi. Malakas yung pakiramdam ng karamihan sa inyo dito eh.
Tanong natin. We have the Hanged Man. Okay. So, mag-post ka na lang daw. Yes, ito yung advice sa'yo ha. Post ka na lang kapag kunwari tapos na yung isang bagay. Nakuha mo na talaga, hawak kamay mo na siya. Tsaka ka na lang daw mag-post about dun sa bagay na yon or about sa relationship. Kasi nga po, ayan, nabablock din kasi siya. Madaming nag-evil eye sa'yo. Actually, iba sa inyo, Scorpio, malakas kayo mang evil eye dito eh. No? Kaya lang kayo din mismo nai-evil eye kayo. Tingnan natin. Kung gusto niyo pong mag-alaga, mag-alaga kayo ng amethyst stone. Kasi meron din ako nakikita dito na anxiety, ina-anxiety na kayo because of these issues na binabato po sa inyo ng ibang tao. I-check natin kamusta yung love life. Saan ka dapat mag-focus? We have the moon. We have Ace of Swords. Okay, parang naapektuhan yung relationship mo. Parang hindi mo alam kung makakipagrelasyon ka pa ba. We have the Star. Pero mas magtiwala ka sa sarili mo. Mas magtiwala ka dun sa person mo. We have Judgment. Mahal ka talaga niyan ng person mo. Ayan o. Ini-issue lang siguro kayo kasi naiinggit ang mga taong ito sa paligid mo. Naiinggit sila sa'yo, Scorpio. Some of you ha, pwedeng mas makaresonate kayo kung ito ay moon sign po ninyo. Tignan natin. Knight of Cups. So, mag-focus ka dun sa taong ito, no? Hindi sa mga nakapaligid sa inyo. Kasi yung mga yan, sisiraan lang kayo. Sisirain lang yung binubuo ninyong relationship o yung maganda ninyong samahan. Nakikita ko naman yung sincerity towards this person. More on ikaw yung nagdadalawang isip. Sabihin natin na natatakot ka. Kaya nga ayun, kung hindi pa talaga kayo sure towards that person, wag mo muna siyang ipopost. Na wag mo munang i-share kung ano ba yung nangyayari sa relationship mo. Tignan natin, pagdating naman sa kaperahan. We have Two of Swords. Okay, bakit? Ano tong malaking desisyon na ito? Pagbabago. So, pwedeng lilipat ng bahay, lilipat ng trabaho. Ayan o, may choices kayo dito eh. May pinamimilian kayo. Six of Pentacles. Ayun din. Pwedeng ano, malaki kasi yung magiging gastos ninyo dito eh. I don't know kung magpo-for good ba kayo sa ibang lugar, sa ibang bansa, ganyan po. Pero may big move kayo na gagawin towards your life, towards your career, na kailanganin nyo po talaga ng pera.
Kung may maglo-loan naman daw dito, ayan, ma-approve naman daw po kayo, Scorpio. So, no need to worry naman. Tignan natin pagdating naman sa iyong career. Pagdating sa iyong career, we have Knight of Wands. Ayan. Meron tayong Seven of Swords. Ganadong-ganado kayo sa inyong career. We have Ace of Pentacles. Tingnan mo, may naghihintay sa'yo dito na promotion pagdating dito sa trabaho mo. Kaya lang, medyo matagal-tagal pa to. Six of Cups. Pero alagaan mo yung trabaho mo ha, Scorpio, kasi marami ka pang matututunan dyan. Marami ka pang kikitain. <laughs> Oo. At pinapakita nga po dito na may promotion talaga para sa inyo. Ayan. Kaya lang stress ba kayo sa mga coworkers nyo? Ayan, sabi ko nga sa inyo, pwede yung mga naninira sa'yo dito or basta ayan, mga taong to is more on pwedeng co-workers mo, diba, sa trabaho. So, check natin ano ba yung paparating sa'yo sa loob ng 15 days. Ano yung paparating sa'yo, Scorpio, sa loob ng 15 days na ito? We have Ten of Swords. Okay, Ten of Pentacles. So, about po yan sa kontrata. So, meron dito, ma-extend yung kontrata ninyo. Meron din po dito na new contract na ito. Oo. Malaking pera. I don't know, may nilalaban ba kayong kaso dito? Malaking pera po yung ano, yung katumbas niyan. Malaking pera yung parang ibabayad sa inyo. Maipapanalo ninyo. We have Ten of Pentacles. Kung meron namang bibili dito ng lupa, ayan po, maaayos na yung mga papers. May mga legalities din kasi na pinapakita rito. At eto naman po yung inyong mantras for this 15 days. Pwede nyo po itong ulit-ulitin everyday o kaya naman pag stress kayo or na-anxiety po kayo, pwede nyo siyang sabihin. So, follow nyo po ako, no? I constantly grow. I got this. I can make it. I am ready for the challenge. I am enough. I am loved. I am at peace. I am powerful. I am patient. I am loving. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Scorpio, mag-ingat po kayo always and more blessings to come sa loob ng 15 days na ito.